Hi, Sai.
Hello?
Koy.
Hello.
Pinatawag ko kayo dahil hindi tayo maglaot.
Uy, bakit nga ano?
Ay, Koy. Hindi tayo mangangawil.
Mm.
Hindi tayo mamamana. At lalong hindi tayo maghahangon ng bubo ngayon.
Hmm? Oh?
May pupuntahan tayong espesyal.
Saan? Hapon naman.
Basta, may pupuntahan tayo. May papakita lang ako sa inyo. Abala ako nitong mga ilang araw. Siguro hindi ako nakikita dito kasi may ginagawa kami.
Oo.
At pupuntahan natin yung nabili kong bangka.
Ano? Oo, may nabili ba siya?
Talaga kaya? Totoo?
Oo, may nabili akong bangka.
Gano'ng kalaki?
Malaki ko eh.
Magkasya kaya sa camera?
<laughs>
<laughs> Camera.
Ha?
Oo, kasi sa camera, siyempre, ipapalayo natin yung camera.
<laughs> Oo, sige.
Eh daw, kung ikaw daw, ikaw, ay hindi magkasya, pero pamalayo kasya.
Mm. <laughs>
<laughs> Malaki.
Gano'n yung kalaki?
Malaki. 'Di ba yung unang ginagamit natin, maliit?
Mga ilang...
Oo.
Tapos yung sumunod, yung isa pa.
Ano, malaki-laki kunti.
Oo.
Malaki konti.
Mm. Ngayon?
Eh, di ba pag tuwing amihan, nahihirapan tayo?
Mm.
At saka hindi siya pwede pang malayuan.
Mm.
Ngayon, mas malaki.
Gano'ng kalaki?
Malaking malaki.
Mga ilan di pa?
<laughs> Hindi.
<laughs> Ilan ba?
Di ko matansya kung ilan di pa. Kasi pinagawa ko siya ngayon, pang ilang araw na, 3 araw na ngayon mga kamising, abala ko sa pagpapagawa ng bangka.
Kaya pala busy ka?
Kaya, yun yung pinagkakaabalahan ko.
Kaya hindi natin siya nakita.
Mm.
Kaya medyo na busy ako. Hindi ko na kayo sinama kasi sorpresa nga.
So,
Pupuntahan na natin ngayon yung nabili ko.
Tara.
ngayon na, hapon naman.
Okay lang yan. Pupuntahan natin kasi mag-update tayo kung ano na yung nangyayari doon, kung ano na yung ginagawa nila doon sa bangka.
Mm. Tara.
Mm.
Ano?
Tara.
Tara.
Puntahan na natin?
Saan ba na? Malapit na yan.
Medyo may kalayuan, maglalakad lang tayo. Wala naman tricycle dito sa isla, walang bike, walang motor, walang jeep.
Wala rin. <laughs>
Kaya maglakad tayo.
Maglipad lang. <laughs> Maglipad lang tayo.
<laughs> Maglipad. <laughs> Tara, puntahan na natin, Koy. Excited na?
Tara, oo. Saan yung banda?
Sai, excited ka na?
Excited.
Yun na yung gagamitin natin sa mga susunod na adventure natin dahil this season is habagat. Di ba pag habagat is habagat, kalma na.
Tag-ulan saka ano? Tag-ulan.
Oo, tag-ulan na at madalas kalma.
Mm. Mm.
At syempre, hindi dito lang tayo pag-amihan. Pag habagat, ang mga tao pupunta doon sa malayo.
Malayo.
Kasi minsan lang mabisita yung mga malalayong area. Kaya doon yung target natin sa mga susunod. Kaya dadalhin natin yung pinagawa kong malaking bangka. Hindi naman siya pinagawa kasi binili na. Tapos may mga ilan lang na inayos, ni-repair lang.
Parang may na-refer lang. Oo.
Kaya pupuntahan na natin yan. Let's go!
Tara. Tara.
Let's go.
Okay, let's go.
Oo.
Let's go mga ka-amazing. Isama ba natin sila? Ito isama natin yung mga ka-amazing.
Oo, pag magsama sila.
Tanungin mo.
Magsama kayo?
Oh.
Oo.
Oo.
<laughs> Tara, tara.
<laughs> Tara.
Tara, tara.
Tara.
Tara. Tara, sama kayo mga ka-amazing.
Sa'yo, mauna ka, Say.
Sa dulo tayo.
Pupunta natin yung update na pinapagawa namin, pinare-repair namin bangka mga kamising. Medyo malalayo ng konti mga kamising.
Ano?
Init!
Ay, wala sayaw dito eh.
Ha? Dito?
Oh, sayaw na sayaw.
Excited na, excited.
Say! Yan na?
<laughs> Saan?
Yan?
Hindi. Sabi ko malaki, di ba?
Oh. <laughs>
Eh, di ba? Mas malaki dyan. Mas malaki dyan. Nabili ko.
Malaki rin yan eh.
Malaki rin yan. Pero mas malaki yun, kuy.
Tara.
Mas malaki yun.
Saan yung banda? Layo pa?
Oo, sa unahan pa. Bye. Excited ka man?
Oo.
Ayan na.
Ito na, Say?
Hindi yan. Hindi yan. Mas malaki pa dyan. Doon pa sa unahan mga kamising.
Idugtong-dugtong na siguro lahat ng bangka pa.
Malapit na.
Malapit na. Ito na yun?
Ha?
Ito na, ito?
Ito na yan, Ki.
Saan?
Ito?
Sa tingin mo?
Yan na.
Sa tingin mo?
<laughs> Wala ba yung
Parang hindi ito ah.
Ha?
Ito yung bangka na to?
Hindi. Ito bagong gawa to eh. Di ba sabi ko repair.
Ang sabi mo repair.
Ito mga bago to.
Ito repair man eh.
bagong pintura may?
Ah, ito bago.
Yung may-ari oh.
Mo bakit?
Nakakaya sa may-ari. Nandun sa unahan oh.
Huwag na mahiya.
Tanongin yung bossing mo.
Sir?
Here?
Sirina?
Boss!
Boss?
Oh, yan yung may-ari ko eh.
Ay, siya may-ari.
Oo.
Pagka ibenta mo, bilhin ko.
<laughs>
Dami yung pira.
Mahalaga yan.
Oh.
Mahalaga.
Hindi kaya.
<laughs> Yeah, grabe.
Galong halaga.
Laki nito mga kamising.
Galong halaga.
Oo. Kung may 600 ka, pwede na.
Oh, basta 600 lang oh. Walang 1,000.
<laughs>
Anong klase yan?
<laughs> Oh,
Hindi ito, kasi ito, hindi pa naman ginagawa pa to, koy. Hindi ito yung bangka natin.
bago na.
Oo.
Alam mo kung saan?
Saan banda ngayon?
Oh, yan.
Ayan oh.
Ala.
Ayan yung bangka oh.
Bago. Bagong repair lang yan.
Hala.
<laughs>
<laughs> Ayan oh.
Maganda, daming lumot.
Luma naman yan.
Yan yung binili natin, koy.
Ah, ay.
Yan.
Pina-repair lang.
Pina-repair ko.
Ah, yan naman ang ginagawa natin. <laughs> Ginagawa. Ginagamit natin yung nag-ano sa yung bubo.
Oh.
Nagbubukat ng bubo?
Tapos,
Oh, yan yung di ba? Naalala nyo noon, yan yung ginagamit natin pag naghahango tayo ng bubo. Dati kasi, di ba, inarkilahan lang natin.
Arkila man yan. Tapos, ano na?
Ngayon, atin na. Nabili ko na.
Ah, Say?
Pinabenta na ng may-ari. Siguro, nagsawa na kakaarkila.
Totoo ba yan, Say?
<laughs> Totoo yan, atin na yan.
Ha?
Tapos, papalitan natin ang pangalan.
Tingnan mo.
Anong gusto mo pangalan? Botchokoy o Desai?
Disay.
Decide the Great.
<laughs> Desai the Great.
Oo.
Ilalagay natin Desai the Great.
Decide the Great. Kusog
Chokoy.
<laughs> Check natin kung saan yung pinarepair ko.
bukaw.
Checkin natin, tara.
Bayad na yan dayuhan.
Yung ginagamit namin mga kamising nung naghango kami ng trap. This time, hindi na namin arkilahan dahil sa amin natin yung bangka na to mga kamising. At dahil yung iba medyo mahina na yung plywood, pinalitan natin ito mga kamising.
Where's the Thank you ako.
Pasensya na, iba yung kulay na nabili natin. Kasi hindi available yung ganitong kulay. Kaya yan yung nabili. Pero sa kabila, nung nakaraang araw, yan, halos same lang yung kulay. Ito, bagong palit din to ng plywood mga kamising. Ayan yung luma. Dito kasi tumagas na. Kaya pinalitan ko ng plywood mga kamising, pati dito sa taas. Yan. Dahil gagamitin namin to this season ng habagat. Dadayo kami sa medyo may kalayuan mga kamising.
Ala, ito kaya napalitan naman to.
Kaya nga, yan Sai, na napansin mo, bago na yan. Matibay na. <laughs> Matibay na mga kamising. Pinalitan natin yung takip.
Kulay blue. Dapat kulay black.
Kulay black. <laughs> Koy,
Ay.
Dapat black.
kasing kulay na ng damit natin kayo.
Oh, yan. Maganda yan kasi kulay ng damit.
Dapat black.
Yan.
Oh, sabi ka black kasi black yung sinuot mo.
Tapos ito, napalitan na lang natin yung takip kasi medyo marupok na siya.
Matibay na yan.
Kaya pinalitan ko na mga kamising. At ayun, pipinturahan natin to.
Maganda yun.
May paa pa yun. <laughs>
<laughs> Dito nabitin tayo ng pintura kasi naubusan.
Kulang.
Tapos nagpabili ako ng pintura, iba yung nabili ng nagbili. Iba yung kulay, kaya napansin nyo yung hulihan, iba yung kulay.
Ah, iba yung kulay.
Pero papalitan natin yon.
<laughs>
Ngayon kasi continuous yung repair nitong bangka mga kamising. Ito lang muna yung pipinturahan natin. Yan, dahil yung budget natin
Ito. Medyo bitin.
bitin. Dito lang muna yung pintura. Sa labas, okay pa yan.
Ah, pwede pa yan sa labas.
Oh, pwede pa yan. At itong mga paltik siguro, pwede pa naman, matibay pa.
Kulay yan sa linis.
Yung pintura lang, pwede pa yan. Pwede pa yan. Dito lang muna tayo sa mga kailangan nating palitan muna. Check natin yung loob, koy.
Ito, okay ko yan.
Malaki talaga yung aquarium nito mga kamising.
Pwede pa yan.
Ito, ito, ito. Ito yun, dahil tumatagas dito yung tubig. Yan, ipupuksi lang natin to. Dahil matibay pa naman yung kahoy, pati doon sa labas. Grabe laki ng aquarium nito mga kamising.
Kasi mga, siguro mga 100 pirasong isda.
Sobra.
Sobra na.
Kahit 150 pa na grouper na huli ni Desai, kasya dyan. <laughs>
150, sobra pa.
At syempre mga kamising, yung kasamahan ng nag-repair ng bangka na to, ay papakilala ko lang sa inyo, si Raymart.
Aw, kilala na yan. Baka nakalimutan niyo ang pugi.
Si Raymart.
Hello, magandang hapon mga amazing.
Eto, nakasama ko na before sa vlog. Sai, kilala mo naman to siguro da.
Sobra sa kilala.
Sobra po
Kilalang kilala.
Kilalang kilala.
makilala. <laughs> Kilalang kilala ni Desai to dahil nakasama namin to ni Desai sa vlog. At this time, Makakasama namin ulit siya dahil dadayo kami ng malayo, Mart. Dadayo kami.
Sana pagpalain.
Sana pala rin. Oras na para lumabas <laughs> dito sa area natin, Sai.
Lumabas na sa lungga.
Lumabas sa lungga.
<laughs> Kaya kailangan talaga namin ng malaking bangka mga kamising. Munang pipinturahan natin. Ito, wag na muna dahil matibay pa naman. Medyo bitin pa sa budget mga kamising. Pero soon, kung pagpalain pa ni Lord, papagandahin din natin to. Pero this time, ihahabol muna natin dahil malapit na yung habagat.
Kuya, kuya, ito gagamitin din natin.
Oh, ano? Tinatawag tayo ni Desai. Ano yun, Sai?
Ito rin gagamitin ko tong kawil sa dayo.
Ha?
Ito gagamitin kong kawil sa dayo.
Oo, yan yung gagamitin natin lahat sa dayo. Hindi lang ikaw yung gagamit niyan dahil malalaking isda na doon sa labas. Lahat tayo. Ito yung palangre mga kamising. Inaayos na rin. Nagpapagawa na ako ng mga ganitong klaseng palangre. Kulang pa to mga kamising, may gagawin pa. At ayun yung magiging lagayan niya, Sai. Hindi yan ordinaryong kawil na kagaya ng ginagamit mo dahil pang malaki na doon.
Hindi na. Oh.
Saka yung nylon sa'yo, lalaki. Pag dumayo tayo, may titiran tayo.
Sabihin, ano, pagkatapos natin pangisda.
Pag nagkataon lang, halimbawa, nabutan tayo ng gabi, dito tayo matutulog.
Pero pag ano,
Pero pag ano talaga, uwi rin naman tayo sa isla.
doon ko tayo na isla. Oh.
Pero hindi dito sa isla natin, dahil malayo yung ilalautan natin.
<laughs> Malayo yun, oh.
Para, syempre, lalayo tayo doon. Gagastos tayo ng mga 3 container na diesel.
Malayo.
Tapos ibabalik pa natin, di 6 na container.
<laughs> Sayang na yun.
<laughs> Di ba?
Malayo na yun, malayo.
<laughs> Araw-araw, di pagod tayo. Kailangan natin doon, dayo.
Dayo.
Doon tayo matutulog. May isla tayong pupuntahan, makikitira tayo. Sa tita ko yun.
Oh, mabait mo naman yun, no?
Mabait yun, syempre. Mama yun ni Raymart.
Mm.
Kaya no worries pagdating doon kasi may matitiran tayo. Ang gagawin lang dito, lalagyan to ng mga ganito dahil kulang pa siya.
Kulang, oh.
Yan, lalagyan din natin dyan para just in case babiyahe tayo o kaya nabutan tayo doon ng gabi, doon na lang tayo magpalipas ng gabi, dito tayo matutulog.
Gabi. Oh, dito.
Siyempre, si Desai dito.
Oo.
Tayo, doon sa labas. <laughs> Kasi babae siya, di ba?
Bantay kami.
Pa.
Bantay din kami.
Babae siya. Good luck sa mga adventure natin, Koy.
Si God. Si God lang bahala natin.
Siyempre, Koy, alam na, dahil ilalagay natin lahat ng mga trap natin dito, Koy.
Magkasya yun, magkasya.
Kaya ang purpose ng bangka na ito mga kamising ay hindi lang sa fishing, pati sa mga trap.
Pati sa mga trap.
Dahil ilalatag na yung mga trap dun sa mga open area. Ito pa, Koy, Sai.
Tara.
Ito yung, <laughs> yan, pinalitan na rin ng plywood kasi ito,
Uy, bagong repair din.
Uy, bago na to.
oh, bago na.
Matibay na.
Matibay na.
Di ba, dito yung paborito mong place pag naghahango tayo ng trap?
Dito siya nagkakape.
Dito siya nagkakape.
Pag mag-ano kami, magtakbo.
Dito siya <laughs> nagtatakbo.
<laughs>
Ngayon, pinalitan na natin mga kamising.
Basa pa yun sa'yo.
Yan. Yun nga, ang nabiling pintura ay, oh, basa pa.
Basa pa yata hindi.
Basa-basa pa.
Kakapintura lang ni Remart. Yan, dahil iba yung nabiling pintura, pero papalitan natin yan.
Dito maganda higaan sa'yo na.
Sobrang ganda talaga yung gadyan, koy. Dito sa side na to, pinapalitan ko.
Oh, tibay na. Tibay na.
Pero dito hindi ko pinapalitan kasi matibay pa naman.
Matibay pa naman yan. Matibay.
Ay, butas na.
Okay lang yan kasi pag may tubig,
Maganda dyan,
Ay, ah.
ayan, lalabas dito sa side.
daan.
Ito matibay pa. Kung ano lang yung pwedeng palitan na talagang papalitan, kailangan talagang palitan. Pero yung mga pwede pa nating magamit na matibay pa, huwag na natin palitan. Masya-short tayo kasi kailangan pa natin ng puhunan pang dayo.
Pangdayo.
Agoy.
Agoy.
<laughs> Agoy.
<laughs> Kaya tipid-tipid muna.
Malayo pa naman yun. <laughs>
This time, Koy, hindi muna natin pinturahan lahat. Kung ano lang yung pwedeng pinturahan, yun lang muna.
Yun lang.
Sai, Koy,
Ay.
Oy.
sa tingin yung dalawa, tama ba yung naging decision ko na binili ko yung bangka na to?
Sobrang ganda. Safe na safe tayo dito.
Ikaw, Koy?
Tamang-tama. Kasi kahit anong isda, basta ibigay natin Panginoon. Karga natin lahat.
Karga natin dito.
<laughs> Basta makarga.
<laughs> Karga natin lahat.
Basta makarga.
<laughs> Syempre, Koy, Sai, pag ginamit na natin to sa mga open area, hindi lang tayong tatlo. Syempre, hindi natin kakayanin to, di ba?
Huy, hindi kaya natin tatlo eh.
Hindi ayos ka.
Kailangan magkasama tayo.
<laughs> Kakayanin siguro si Desai magmaniobra ng makina.
Na?
Ikaw sa pamundo.
Okay, sa'yo.
Tapos, Koy,
<laughs> Ikaw.
Siya
tapos ako naman doon sa pagtikin. <laughs>
Pagtikin.
No? Hindi kaya, oy.
Sinong gagalaw mga?
Hindi kaya yun.
<laughs> Wala.
<laughs> Kailangan natin kasama.
Syempre, may mga kasama tayo. May mga kasama tayo, mga kamising. Isa na doon yung kapitan na lagi nating sinasama.
<clears throat>
Tapos yung lagi natin kasama sa trap, si Bembem at saka si Dingdong.
Sa trap. Yung dalawa. Oh.
At gusto ko lang ipaalam din sa inyo, kasalukuyan ngayon, si Bembem at saka si Dingdong yung nag-repair nitong bangka.
Silang dalawa.
Oo, dahil hindi nyo lang alam, hindi lang sa trap yung alam nila, kundi mga karpintero din
Ah.
Mga karpentero din sila.
sila. Kaya naisip ko sila na lang mag-repair.
Kaya pala, ang ganda rin, no?
Ganda, di ba?
Malinis.
Linis paggagawa.
Tibay.
Malinis paggawa.
Adi, natin si Dingdong at saka si Bimbim.
Tara.
Puntahan natin sa baba.
Tara.
Tara. Koy, to.
Uy, bakit?
<laughs>
<laughs>
I'm sure kilala mo talaga yung mga karpintero natin, di ba?
Oh, mga bagong ano yan, mga bagong karpentero.
Mga bagong karpintero to. Ayan mga kamising, si Bimbim.
Bim Bim.
Kasi
Bim, kumusta yung magiging bangka natin sa Dayo, Bim?
Ah,
Ating mo safe na tayo dito.
okay naman.
Okay? <laughs>
sit na sit naman.
Nire-repair na yung lahat na may bulok konti.
May mga sira.
May?
May mga bulok konti.
Oh, yun yung nirepair natin, di ba?
Oo.
Tapos yung mga Pwede pang gamitin, gagamitin pa.
Sino yung
At ito, pero
Yung bangka, marirepair pa yung bulok, pero yung tao hindi na.
ay, oh, sigurado. <laughs> Daw, amuyin ko lang, Bim, kung pwede ba. Ay, hindi. Matibay pa to.
Diba ba?
Matibay.
Fresh na fresh?
<laughs> Fresh na fresh pa yan. Bagong ligo yan. At siyempre, kausapin natin si Dingdong. Ayan, si Dingdong.
Ano bang maipaglilingkod ko?
Oo, ayan na. Nagalingkod ka na nga oh.
Sa paglilingkod lang,
Dami.
Lingkod ko dyan.
<laughs> naglingkod ka dyan. <laughs>
Nagalingkod ka na nga oh.
Sa paglilingkod lang, 3 araw nyo nang pinaglilingkuran tong bangka na to ah.
Matagal-tagal na.
<laughs> Sabi ko lang naman, yung taas yung i-repair, di ba?
Tagal na. Oo.
Ki, linisan mo pa to, Ki.
Pero dahil na-check nila mga kamising, pina-check ko yung mga plywood ng gilid kasi importante to, di ba? Kasi ito yung sa labas.
Importante.
Oo.
Ayun, ang daming ang medyo bulok na, di ba?
Marami ng butas.
Maraming butas, tsaka bulok.
Kailangan tapalan.
Kaya pala nung inaarkilahan natin to, hindi natin alam kung saan banda yung tagas. Kasi hindi naman natin pwedeng pakialam kasi hindi nga sa atin. Ngayong nabili na natin, pinahalongkat mga kamising. Kaya si Dingdong at saka si Bimbim yung naghalongkat.
Matibay na.
Tapos yung naging assistant nila, si Buning, si Raymart. <laughs> Wala si Raymart dito. <laughs> Doon sa taas mga kamising si Raymart. Yan, ito na lang yung pangatlong araw na ngayon, no? Bali, ito na lang yung holder ng tubo, water cooling.
Kunti na lang.
Dahil pinalitan to, saan yung luma nito? Ito.
Yan o.
Ah, ito na yung, ito, basag-basag na yung luma.
Basag-basag na.
Ayan, tamasok.
Kinain na ng ano. Pati.
<laughs> Yan.
Kinain ng wati. <laughs>
Kaya pinalitan natin yung holder. Ito na lang din naman yung ayusin.
Last move na lang.
Last move na lang.
Lalaki na yung mga ano.
Dahil bukas kaya na to ibaba.
Sinsilyo. Pwede na.
Pwede na?
Pwede na.
Kaya na ito bukas.
Kahit doon na lang. Ay, ano pa pala. Gagamitin kasi natin to maghango ng trap, di ba?
Oo.
Bukas. Kaya ibababa mo na.
Kailangan na itong i-fix ngayon.
Pansamantala, ibaba muna natin. I-fix na natin ngayon lahat.
I-fix na talaga ngayon.
Ito na lang din naman ipipix, di ba?
Oo.
Para magamit natin bukas ng umaga. Kasi yung trap natin, ilang araw nakababad ngayon? 8 days na.
Days.
Kasi Martes tayo naghango, di ba?
Ngayon, 7. 7 days ngayon.
Hindi, 8 days. Ah, mag 7 days ngayon.
Bukas. Oh, bukas 8 days na.
Bukas ay 8 days. Excited na yung dalawa, oh.
Marami na yung huli.
<laughs> Marami na to.
Ha? Ano? Grabe talaga tong ano namin, oh.
Marami na kasi 8 days na eh. Kada isang araw may magpasok ng dalawa.
Ito yung nagbibigay buhay ng team namin, mga kamising. Ano?
Kada isang araw may magpasok dalawang tao. <laughs> Dalawang isda pala.
<laughs> Hello, isda.
Ibang tao talaga.
Yan talaga si Buchokoy. Positive yan.
Ayun, marami na yun.
Positive kasi may pamain yun.
Uy, pumain yun. Di baling wala.
Basta meron.
Oo. <laughs> Sabi ko eh, pag wala, meron sa kanya.
Di ba lang kunti?
<laughs> Di baling konti.
Basta marami.
Oh, isa rin to. <laughs> At siyempre, di ba, di baling maliliit, basta malaki.
Basta malalaki.
Yan.
Ano yung dito?
I-tour muna natin sila koy sa nabili natin bangka.
Tara. Di pa natin, hindi.
Baka naistorbo na natin yung dalawa, baka bukas hindi mababa yan. Iwanan muna natin yan.
Tara, tara, tara.
<laughs> Iwanan muna natin.
Baka hindi pa ito matapos. Magtaas na yung dagat.
Hindi ba tapos? Sai, tara Sai. Tour muna natin sila Sai.
Delikado.
Kailangan talaga matibay ko, no?
Kaya tama diba kasi malayo ang pupunta natin sa dayo.
Dahil tsaka malaking laot yun.
Malayo.
Ito kaya matibay na kaya loob nito.
Sobra.
Ano? Ito gustong gusto dumayo eh.
Yan.
Ewan ko kung bakit ko eh.
Ewan ko.
Parang hindi yata grouper yung gusto nito.
Malaman natin yan.
Pasyal-pasyal.
<laughs>
<laughs> Dahil nakadayo na tayo dun. 'Di ba? Nakadayo na kami pero yung isang bangka lang yung nadala natin dun, 'di ba?
Si Chokoy wala.
Si Chokoy hindi nakasama nun time na yun, da.
Wala, kawawa.
Yan.
Kawawa. <laughs> Kaya this time makakasama na natin si Chokoy.
Pagdayo. Sanay na ko sa ganyan dayo.
Dahil alam mo kung bakit makakasama natin siya?
Bakit?
Sasama yung asawa niya.
No.
Baka mahirap na daw.
May tagban. <laughs>
<laughs> Kailangan ng bantay.
Uy.
Makikilala niyo soon yung asawa ni Butchokoy, mga kamising. Dahil isasama namin siya.
Magsama siya.
Sana matuloy dahil gustong gusto na talaga namin magdayo.
Gusto ko na bumalik doon.
Gustong gusto mo na bumalik doon. Ang dami nating huli doon, di ba? Alam mo, naalala mo nagtulingan tayo doon.
Oo.
Tapos nakakuha pa tayo malaking grouper doon, di ba?
Oh, tapos yung kulay.
Maraming makukuha doon. Mga kamising, dipahin natin para malaman natin kung gaano kalaki yung bangka.
Dipahin mo kay? Sige. Para malaman nila kung gaano kalaki. Tandaan, maputik.
Huwag malikot ha. Kaya dipahin kita.
<laughs> Sige, koy, dipahin mo na, koy. 1,
1,
2,
2,
ilan na, Say?
2.
2,
3,
3,
Sobra may 7 ba?
4,
4,
excuse me,
<laughs> 5,
5,
Nasa 8 or 9 yan.
6,
6, mga 12 siguro.
Huh? 10?
<laughs> grabe, 12.
10?
7,
7,
8, 9, 10. Mga 11 lang yan.
8,
8,
Oh, hindi. 10? 11, ganun.
9,
10 kalahati, ganun.
10,
10,
11.
11.
11, yun.
Uy, 12 oh, 12.
<laughs> 11, 11 di pa ni Butchokoy, haba no?
11 di pa. Taas eh. Taas.
Kung kidisay, mga 20.
So, sobra.
<laughs> Mga 20 say.
Kalaking bangka ito ah.
Yung mga viewers natin, pamilyar na rin sa bangka na to dahil ginagamit na natin to dun sa paghango ng trap, di ba? Pero hindi natin sila na-tour. Kaya yun, ginawa namin mga kamising, tinur namin kayo.
Kailangan pa ito linisan bukas. No?
Kahit huwag na muna kasi papalitan din natin yung palo.
Yung palo ba?
Yan, sa ngayon yan muna yung update sa bangka na to mga kamising.
Oh, hindi na lang.
Abangan nyo na lang yung susunod na update natin kung anong mga dapat pang baguhin.
Parang nababa na.
Dahil excited na tong dalawa magdayo.
Painom, kanina man itong tubig. Kuya, ano pa yung dadalhin natin sa pagdayo natin?
Koy, anong sa tingin mo, ano pang mga dadalhin? Kasi gustong malaman ni Desai.
Dadalhin natin sa pagdayo.
Yung ginagamit natin, yung kitang dilubid.
Kitang dilubid.
Tapos, yung mga trap.
Tapos yung mga malalaking trap.
Basta,
Tapos pang malalaking isda, yung palangre.
Oo.
At syempre, hindi mawawala yung kawil mo. Dadalhin mo yun.
iba nga
Syempre, kaya dadalhin mo yun. Yung sa'yo.
yung subid.
Yung subid niya daw.
Huwag na yung subid. Huwag na yun.
Awag na yun.
Tapos, dadalhin ko rin yung maliit na bangka kasi baka makadaan tayo. Ano, naalala mo yung nagtuna tayo doon?
Oo.
Kaya oh,
Di ba?
Dami namin.
Dami namin huli doon.
kailangan gamitin yun.
Kailangan natin gamitin yun. Tapos ko, yung maliit mong bangka, dalhin na rin natin.
Saan yun?
Yung, di ba, nakadak siya.
Oo.
Pipintura-pintura na lang man ang kulang nun, di ba?
Pintura na lang.
Sige. Mapapakita namin yun mga kamising kapag nagpintura na kami.
Pinturahan yan.
Pintura natin yun, yung maliit mo. Para may service tayo, dalawa. Yung sa akin at saka yung sa'yo.
Mas maganda dalawa para makakita ng mga tuna ba?
O, kaya nga, <laughs> marunong ka ba magtuna?
May masakyan tayo. Grabe. <laughs> Marunong no?
<laughs> Marunong yan. Si Desai nga marunong. <laughs> Si Desai nagkamera sa akin nun, kuy. Gabi yun sa'yo, di ba sa'yo? May mga butanding.
Oo. Basa-basa.
Dami. Kaya sana maulit yun sa'yo, no?
Mas malaki pa yung matanding sa mga.
Ayan mga kamising, na-update na namin kayo sa bagong bangka. Hindi naman siya bago. <laughs> Na-update na namin kayo sa nirepair na bangka na gagamitin namin sa pandayo.
Bagong repair.
Hindi na yan arkilado, sa amin na yung bangka na yan. Dahil gagamitin namin yan sa dayo. Ano, Sai?
Kaya abangan yung mga kamising, bakbakan na naman to sa pagdayo.
Bakbaka na yan. <laughs>
<laughs> Maraming bakbakan to mga kamising. Siyempre kasama natin yung mga kasama natin, si Dingdong, huwag natin kalimutan, si Bimbim at saka yung Kapitan. At may babalik, di ba?
Bago ka ma-recruit.
Sinong babalik?
Si Buning.
Si Buning, si Raymart. Ayan yung camera. <laughs> Naghawak ng camera.
Cameraman dyan.
Yan yung babalik.
Si Pugi.
<laughs> Yan, good luck sa atin lahat. Good luck.
Okay.
Good luck.
Good luck.
Okay.
Good luck.
Good luck, good luck.
Good luck, bye. Para sa
Ayo, good luck.
ating plano. Sana pala rin tayo.
See you tomorrow.
See you. Bye-bye. Ingat kayo dalawa. Mauna na kayo. Koy, una na kayo.
Wala.
Wala na.
Tara.
Ingat ha, ingat.
Ingat, sige.
Ingat.
Uy, amping.
Bye-bye, Tutor.